Ay, uwi na kami. <laughs> Kaka-swimming. Ako na yan magdala. <laughs> Dinala mo na lahat. <laughs> Akin na.
Yung saan nalaglag? Dito nalaglag yung nagbigti.
Ha? Oo, meron daw.
<laughs> Lahat.
Di ba? Wa- Kung nalaglag siya dyan, edi sabit siya dyan.
Eh, sabi na yung katawan.
<clears throat> Hindi namatay. Nawala naman yung katawan.
Parang nahihilo na ako. Kita na yung balat ko. Oh, parang yung balahibo.
<laughs>
Oh, meron pala dito exercise ni.
Oo.
Pwede pala dito, oh.
Mm. Mag, eh, ba-jogging, ah, mag-boxing-boxing kayo dyan.
Ako marami sabi ko, pala marami pala doon, ano?
Mm.
Activities.
Mm.
Marami din mga activities. Sa umaga, maganda rito mag-exercise ano nga dyan.
Mm.
Hindi para naman.